Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Maraming salamat sa pagbubukas ng pinto at pagsamang magdasal. Ang panalangin ito ay pagpupugay sa Panginoon sa lahat ng biyaya at sa nalalapit na bagong taon. Tara na magdasal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, ilang tulog na lang at magpapaalam na ang taong ito. Hindi ko tuloy maiwasang maalala ang mga pinagdaanan ko. Ngayon alam ko na, Ama, gaya na nakasaad sa mga aral mo, manalig lang ako. Malalampasan ko lahat ang mga problemang halos sukuan ko noon. Nang sumandal ako sa iyo, Ama, ang mga sakit ng loob at pagsubok na nagpapahina sa akin, pinalitan mo ng lakas at biyaya. At sa tuwina, binabalot mo ng katatagan at binibigyan ng mga karamay bilang patunay na hindi ako mag-iisa kailanman. Sa pagpapaalam ng taong ito, Ama, naway ipaanod mo rin palayo ang anumang kahinaan ko, pag-iisip sa mga bagay na hindi ko kontrolado, panghihinayang sa nakalipas at hinanakit sa iba. At sa panibagong pahina ng taon, naway laging manaig sa akin ang dalang liwanag ng pagsilang ng iyong anak na si Hesukristo. Samahan at gabayan mo pa rin nawa ako sa bawat hakbang, aming Ama. Gayun din, mabalikan ko nawa ng sampung beses ng kabutihan ang mga kumalinga sa akin. At magawa rin ito sa mga nakapanakit sa akin. Dalangin ko rin patuloy mo kaming bibiyayaan ng maayos na kalusugan, buong pamilya, tahimik na buhay, matatag na trabaho, ligtas na paligid, nagkakaisang bayan na may takot sa Diyos, at mas mapayapang mundo. Lahat ng ito, itinataas ko sa iyo, Ama, sa pangalan ng Panginoong Hesukristo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagbibigay oras. Para sa iba pang espesyal na panalangin binuo namin para sa iyo, inaanyayahan ka naming mag-subscribe dito sa Journey of Three page. Paki-like lamang ang ating bell. Pwede ka rin mag-iwan ng mensahe o prayer request dito. Pagpalain ka nawa, kaibigan.